Matibay yung kami, hindi talaga ka.
Putang Putang ng laki! Oh! Magandang spot. Grabe, may ano yan, banak?
Siya nga yung malaki.
Banak nga!
Anak na ano.
Hindi yung matinik na ano?
Ayan. Malaki lang siya.
Hindi ba yan?
Ganyan, malaki lang.
Tragis na yan.
Tanilipon talaga, kumakain pala naman yan.
Puta, kunti lang kabit niya, oh.
Hindi, kapit na kapit. Tapos,
Tayo ng laki.
ha?
<laughs> Puta yan. Ay!
Kala ko bibiro ka, nakita ko ng ganyan, oh.
Baugbag na baog nga eh.
Kala ko nakabibiro ka lang eh.
Putang ng laki.
Eh, ganyan na yung tumakbo ako eh.
<laughs> Oh, tragis na yan.
<laughs> Oo, oh, meron malaki siya.
Yung matinik yan, Mike.
<laughs> Takbo, sabi nila takbo, akala ko bibiro ay.
<laughs> Tangina ng laki.
Eh, ilang kilo kaya yan? Nasa buhangin. Sa buhangin ako nasa
<coughs> Doon. Oh, doon sa buhanginan.
sa ispat natin.
<laughs> Grabing laki.
Laki. Jackpot.
Sana banak siya, no? Hindi yata.
Parang nasa ka na.
Yun yata yung ano natin, Mike. Ay, yun yung ano, Mike. Yun yung matinik na. Sarap din yan. Ihawin natin.
Oh, Mr. Vlogger doon ay Ray.
<laughs> Lakit.
Grabe. Tsamba. Yun nga yun.
Kaya pala akala ko bibiro ay. Nung nakita ko nagaganyan eh, ano, pero hindi niya pinutol.
Grabe. Ang hila, hila. At tigas hilain eh.
Isa lang ka.